Hello guys, magandang umaga. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan kasi may lindol kagabi, no? Ang lakas-lakas, no? Dito binalita ng Philippine Star, isang fast food chain, to be specific, McDonald's, na nasira, no? Partially, hindi naman totally nasira, pero malaki itong damage sa kanila, no? Pagkatapos ng natamaan ng magnitude na 6.9 na earthquake sa Bogo City, Cebu at 9:59 p.m. Tuesday. As of 11:45, PHIVOLCS upgraded the magnitude of the earthquake from 6.7 to 6.9. Grabe ang sira nito guys, oh. Ang importante lang guys, wala pong casualty. Magpapasalamat po tayo kay Lord, no? So, please follow me in my Facebook page. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood, no? Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ingat po tayo lagi. Thank you guys.